Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon 18 ng Hulyo, ipinagdiriwang natin si San Bruno ng Segni. Kamusta? Si San Bruno ng Segni ay ipinanganak noong mga taong 1045 sa Solero, Piemonte, Italia. Nag-aral siya sa Abadya ng San Pedro sa Savigliano at ipinagpatuloy ang kanyang pag-aaral sa Unibersidad ng Bologna, kung saan siya nagkaroon ng malalim na kaalaman sa kasulatan at teolohiya. Siya ay naging kanonigo at arsobispo sa Siena bago siya hinirang na obispo ng Segni noong 1079 ni Papa Gregorio VII. Si Bruno ay isang masugid na tagapagtanggol ng Reformang Gregoriana na naglalayong itama ang mga abuso sa simbahan, partikular na ang Simonia at Nicolaismo. Nakipaglaban din siya laban sa erehiya at aktibong lumahok sa mga sinodo ng kanyang panahon. Si Bruno ay kilala sa kanyang kabanalan, karunungan at dedikasyon sa pag-aaral ng kasulatan. Sumulat siya ng maraming komentaryo sa Biblia at nag-iwan ng matagalang impluwensya sa teolohiyang medieval. Noong 1095, sumali siya sa Abadya ng Monte Cassino, kung saan siya namuhay ng buhay monghe habang patuloy na ginagampanan ang kanyang mga tungkulin bilang obispo. Namatay siya noong Hulyo 18, 1123 sa Abadya ng Monte Cassino. Noong 1181, siya ay kinanonisa ni Papa Lucio III. Narito ang isang panalangin para kay San Bruno ng Segni. O San Bruno ng Segni, ikaw na nag-alay ng iyong buhay sa reforma ng simbahan at sa pag-aaral ng kasulatan, hinihiling namin na ipanalangin mo kami sa Panginoon. Ipagkaloob mo sa amin ang karunungan upang sundin ang iyong mga turo at mamuhay ayon sa mga utos ng Ebanghelyo. Tulungan mo kaming manatiling matatag sa aming pananampalataya, hanapin ang katotohanan at labanan ang mga kawalan ng katarungan at kamalian. Naway ang iyong buhay ng debosyon at kabanalan ay magbigay inspirasyon sa amin upang tahakin ang landas ng kabanalan. San Bruno ng Segni, ipanalangin mo kami at gabayan kami sa aming espiritual na paglalakbay. Amen! May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.